Yes, mga katrops. Ayan, tapos na ang birthday celebration ng aming father. So, andito na naman kami, invite ng aming kamag-anak at maliligo na kami, mag-picnic sa isang malaking ilog malapit sa kanilang farm. Yun, oh. Diba? Nilakad lang namin. <laughs> Medyo distansya sa baryo yung pupuntahan namin. Andito na tayo sa kanilang coconut farm. Daming kamote. Taniman ng kamote. Talbusan. Pastulan nila to ng baka. Saka kabayo. <laughs> Nagpagkain ng baka. Ay, hinog na. Punta natin yung baboy.
Ito, lalaki manok. Ang pabo ko sa ato, kung patay man? Saan asawa?
Dili, patay nga ni isang asawa daw.
Ang pabo?
Wala nang pabo dito.
Wala.
Ang lawak ng palayan nila dito, mga katrops. Oh. Hanggang doon pa sa kadulo-duluhan. Bunga. Malalaki yung bunga niya. Bagong tanim yan.
Pwede kaya pagpasa ng pagkatapos?
Pagalitan nga yan, alam mo pinapabunga.
Ay, di ba?
<laughs> Oh, ayan pa, oh. Ang lalaki ng bunga. Bunga ng kalabasa. Ha? Ba? Ayun pa, oh. Ang dami, oh. Sa baga bagong ano lang siya. Kaya hindi pa pwede yan talbusan. Ayaw na, kaluoy. Sarap nga yan sa gulay. Ayun pa, oh. Daming bunga, oh. Daming bunga ng kalabasa. Oh. Siguro ano to, yung malalaki. Taba niya. Ang lalakas ng lupa. Daming bunga sa paligid. Siguro mayroon pa yan sa gitna, no? Bayabas tayo. Ano? Kinuha niya yung bayabas. Daming bayabas. Sarap. <laughs> Ayun, hinog, oh. Sarap.
Ang daming bayabas sa bahay.
May puno kayo doon?
Oo, ang harap ng bahay ko may bayabas. Ayan, ano, bayabas sa bahay.
Anong gusto mo? Doon pa kayo pupunta para kain ng bayabas? O doon na.
Alam, may violet nga na bayabas.
Bayot na?
Oo,
Oo, bukan iya bunga, violet man.
May violet na bayabas dito.
Hay!
Ngayon lang ako nakita ng violet. Purple. Ito. Purple na bayabas.
Hindi, huwag man ito. Ayaw, kaluoy.
Saan kayo nakakuha ng binhi ng ano?
Bo, adi yung nagumbo, oh. Mga, kuan, mga limbahon.
Hinog na?
Oo,
Ilapag mo kay sungkitin natin. <laughs> Sungkitin mo na. <laughs>
hindi mo.
Oh, hinog na yan. Sungkitin mo na.
Kambal.
<laughs> Dami saging.
Ay, ba?
Ang
Huh?
dami saging dito, no? Pag ayaw mo hinog na, sungkitin na natin.
Ay,
Makakaligo kami ng ano, buwis buhay pa. <laughs>
ito po yung palayan namin, mga guys. Palayan po namin ito. Una ko, akong gina...
Paging.
Una ko, akong gina... Kuan niya. <laughs> Tapos may isang pag-ungkrasit dito. Si Ian na Danaw. Anak ni ko ay. Iyan na Danaw. Oo. Matupis ako, bo.
Oo, tupis tayo.
Ay, oo, pakita mo sa ano gitna, suba na, ano, maayo-ayo.
Wow! May vlog.
Mga NPA. <laughs> Mga NPA na mag-surrender na. <laughs>
Ay, vlog. Kita mo na
Oo.